Dami. Lugi si Ninita.
<laughs> Nasa si Ninita. <laughs>
Lugi si Ninita nito. Wow.
Parito po kami ngayon sa Robinson. Nakita namin si Tito Herns.
Ayan, may na...
Ngayon lang. May bibilin sana kami. Eh, nabudol nila si Tito Herns. Nabudol yung dalawa.
Mahirap to mag nakikita ko itong tatlo na ito. Nakakabudol. Kaya lang si Ninita hindi kasama. Lugi, mamaya susunduin ko pa si Ninita.
At si Ninita, <laughs> si Ninita kanina aga-aga may baong mangga.
Yung plato na name.
Ano baon?
Mangga! Yung maasim, nagbalat siya.
May baon na mangga?
Oo, kahapon ang baon niyang mangga buo. Mahilig talaga sa mangga yung si Ninita.
Si Maylin, may baon din. Ikaw, May, may baon ka?
Aba, magpaad, paad ng dalawa. Sige, dali kayong dalawa para matuto kayo. Nasa sa counter.
Hmm, ayan.
Ah, isa pa, ano, isa pa daw.
Siyempre, kayo na-order eh.
Di ba four, four head?
Ano ba yan? Asukal? Hmm, asukal pala yan.
Yung kanila, ayan, ang galing. Yan o, yung forever chicken nila. Ay, nako. Chicken talaga sila. Ayan, kain po tayo. Magla-lunch po kami dito.
Ayan.
Ha?
Ayan. Dami, dinagdagan na rin namin order para mamaya kay Ninita.
Take out na lang. <laughs>
Take out na lang natin yun, ano?
Nababaon niya kanina ngayon. May baon yun eh. Kasi pagka-recess nakain din siya ng rice. <laughs> Bukod sa nabili siya na kakain.
Hindi na tumigil.
Ayan, kaya pala dumaan sila dito. Bibili daw sila ng alarm clock. Ganong kalaking alarm clock?
Ulit lang.
Ah, maliit.
Ganyan.
Kala ko yung ganitong kalaki. Ayaw nitong kung kalaki?
Yung ginaganon, yung ginaganon yung ano pag pumatay, huminto.
Ayan. Ayan, tapos na po kami kumain. Tara.
Lang
Tara na. Wala na iwan. Ayan, ha, tapos na po kami kumain. At ano yung bibilhin daw ninyo?
Alam.
Oh, nabudol naman, nabudol na naman ako nitong tatlo dito. Si Ninita po, hindi namin kasama. Dahil po si Ninita ay mamaya pa po siya, da, nasa school pa po at mamaya ako susunduin po siya. Pero binili po naman siya namin ng pagkain. Kaya lang, malamig na, ano? Ano, Mike? Pero kahit na, at least, naibili siya. Oh, yan.
Mayroon dito handyman Ace.
Handyman doon.
Sana meron na dito.
Third floor. Ayan.
Pagpalang araw po. Ngayon po ay narito ako sa Robinson. At uh, tatayin ko po dito yung Tres Marias. At yung po pala si Ninita ay hindi pa pala nila kasama. Bali po mamaya pang uh, hapon, susunduin ko pa po yun. Ayan, tama nga po ako nag-aantay dito. Ayan natin kung uh, anong oras ang uh, dating nila. Hindi po masyado matao ngayon dito sa Robinson dahil uh, hindi po weekend. Ayun pala sila, oh. Ayun o, yung Tres Marias. Ito pala yung Tres Marias. Ano ginagawa ninyo dyan? Ha? Ayan. Ay, may nakakakilala pa kay Maylin. Hello po. Hello po, ma'am.
Ay, Maylin, ay, di ka, dali. Si Kuya, ano?
Hello po.
Terms.
Ayun po. <laughs> May binili lang po sila dito. Ayan, may nakakilala na naman po kayo.
Favorite namin yung panoorin.
<laughs> Thank you po. Ayan, may nakakilala po kay na Maylin. Hinahanap po si Ninita. Si Ninita po, ma'am, uh, mamaya ko po susunduin, mga six pa. Ano po pangalan nyo?
Lani, Catalan.
Lani. Sina Susan. Ayun. Parang namit namin po kayo dati, ano?
Sa ano? Sa may pasita, sa may... Yan sa pa yung nag-meet natin to, na-meet natin sila.
Ah, si Surprise. Ah, ayan, oh. Ay, namit po ulit natin sina Ma'am Susan.
Tawa si Mark.
Mamasyal pala kayo, ha? May bibili lang po kami. Binili lang po kami doon sa ano. <laughs> Ayan. Shout out po kay Ma'am Susan, tsaka po kay Ma'am. Ayan. Ano po. Ma mukhang mamamasyal po kayo, ha? <laughs> Magkapit bahay lang pala tayo, May. Punta tayo sa kanila. Ha? <laughs> Ah, sige po, ingat po kayo. Ayan, ah. Nakakilala naman po kay na Mylene. Nahanap si Ninita. Eh, si Ninita po ay nasa school pa. Ayan. <laughs>
Si Puchi para di mawala, para di buhatin.
Ay, butas. Kailangan ko lang butas.
Tuwa na naman yung dalawa. Ayan, ganda mag-picture dyan. Ah. Ayan o.
Ano yung naupuan?
One, two, three.
Pag ano kayo? Hindi, pag ano lang kayo. Puso, pag ano.
Lost in your eyes, under your spell. Oh, it's like we've always known it. Even though it's new, I can already tell. Oh, that this feeling is taking over.
Yan.
Can we take our time? I wanna savor every thought in my mind of you and I getting together. Gotta tell ya, I gotta tell ya, I wanna love ya, I wanna love ya. So come on over, come on over.
Ito na lang ipapalit ko dito, may.
I wanna touch, kiss ya.
Ito po bigay sa kanya. Tapos tumato sabi ko papalitan ko. May ito na lang papalit ko ha.
The way you make me feel is precious.
Naghahanap kami ng ipapalit ko dito kasi yung kanyang blouse, sinuot ko.
I want this feeling forever.
Ang luwag kasi binigay niya.
Oh, I'll never be the same.
Sabi ko papalitan ko na lang.
Can't believe we found something this good.
May, ito na lang, palitan ko lang. Black. Ano Dito.
You're all I ever wanted.
Apo, hello po.
Ano po?
Napanood ko lagi yung sa YouTube po. Ah, ito na.
I can't believe we started out friends.
Ayan si Ninita, pareho din.
Oh, it's like we were meant to be lovers.
Pare-pareho kayo. Ayan.
All I wanna do is feel you on my skin.
Si Ninita din, oh, pare-pareho daw sila.
Oh, let this feeling
Oh, ayan.
Ang tanong mo doon,
Wala kasi si Ninita eh.
tanong niyo
Hmm. Di bali, sunod. Pag pupunta tayo, sama-sama tayo.
Makes everything better.
Sabi ko nga, sabi na nga eh.
You were just on my mind. Now here we are getting together. Gotta tell ya, I gotta tell
Wow.
Ayan.
I wanna love ya, I wanna love ya.
Tara na.
So come on over, come on over.
Tama na to.
I wanna touch, kiss you.
Terno-terno na naman tayo.
The way you make me feel is precious. I want this feeling forever. Oh, I'll never be the same. Can't believe we found something this good. You're all I ever wanted. Gotta tell ya, I gotta tell ya,
Liit, malakas ang tunog niyan.
Ito na lang, ulit akin to.
Oh. Tigis, isa na lang, tigil, tigisa lang kayo. Nakabili na po sila ng alarm clock. Nagising ninyo, ha? Oh, makabunggo ka ng train. Hala. May padating na train. Sisit ko ng alas, ala, alas singko, ano? Alas singko, May? Oo.
Lost in your eyes, under your spell. Oh, it's like we've always known.
Ano pa?
Even though it's new, I can already tell. Oh, that
Masakit sa ngipin yan.
Tatay, gusto ko tortilla. Nga pala, masakit na ang ngipin.
Bawal sa nasakit ang ngipin yan, May.
Two, three, four, oh, apat po.
O, akin isa. Oh, ay, <laughs> hindi ako kasali. Mataya kayo.
Ayaw mo? Ayaw mo, may tinapay.
Bubudol-budol na naman kayo. Tapos,
Ayaw mo chocolate. Ito na lang. Sa ilalim para ano, para matigas. Uy, ito, ito.
yan, pauwi na po kami. May kanya-kanyang dala. Oh.
Out na lahat.
Hmm.
Saan ba yan?
Baba tayo, second floor. Kaka dadating lang po namin ni Ninita.
Hindi ka namin kasama kanina.
May, may pasalubong naman ako sa'yo, Ninita, oh. Ito, oh. Ayan, oh. Oh. Sa iyan.
Oo, pinag-take out ka namin.
Oo, kasi hindi ka namin kasama kanina.
Chicken. Ah.
Nagpangipangita kami kanina sa Robinson. Hmm, may binili sila. Parang may binili rin kayong damit dito kay Ninita.
Oo, andun no.
Parehas kami. Parehas kami
Oo.
Asan yung damit?
black.
Saan?
Pare-pareho ko.
Ito na, ayan, oh, mga dito po sila, nag-aano po sila dito.
Yung itim kasi kay Maylin yung bayad ko din eh. Kasi si Maylin,
Wow, ayan si May.
si Maylin kasi binigyan ako ng black kasi luwag daw.
Same tayo.
Oh. Di binayad niya.
Hmm. Ayan, oh, A C sila.
Pare-pareho. Ibigay mo kay, ayan, ibigay mo kay ano.
Dapat laging ganyan, ha? Wow.
Ibigay mo kay Ninita.
Ah, pare-parehas sila, kulay.
Ito yung sa akin.
Oh, terno.
Kanya yung kasi, ito kanya. Maluwag kasi pinalitan ko.
Ayan, oh.
Ah.
May mga damit man lang kayo.
Thank you po. Sayang di ako nakasama.
Ay, di ba sa susunod?
Ay kasi alam mo, pumunta lang kami doon. May, may binili kami. Ayun, oh, bumili lang kami. May binili lang kami. Ayun, may binili kami.
Oh, ayan oh.
Nakita mo? Ang binili namin?
Saan?
Aba, hindi nakikita. Laki.
Ayun oh, laki.
Mahaba.
Oo, mahaba.
Oh, ayun.
Bumili kami ng...
Tapos, di siyempre, alam mo na pagka na doon yung, yung
Bumili lang kami.
Dalawa.
dalawa, alam mo na kung saan sila napupunta. Saan sila napupunta?
K F C.
Kainan. Kainan.
<laughs>
Nag-K F C sila, hindi nag-Jollibee.
Hindi, namili pa pati yan. Namili pa yan. Ninita, namili. Ayan.
Namili pa kami ng ano ba yung ice cream.
Cream. Oh, binilhan pa ng ice cream.
Wow.
Tapos,
May ice cream ko pa dyan eh. Ayan po yung dalawa, nagawa po ng assignment at uh, bago nga lang po kami dating, kasama ko si Ninita. Ayan.
Ano baby?
Ayan po yung isa, nagwawalis, sipag.
Walis, kasi wala pa kaming walis mula kanina, naglayasin. Mayroon naman pala, nagwalis kanina si Ninita, kaya lang, maalikabok na ulit.
Nagwalis din ako dito kanina.
Maalikabok na kasi mahangin ngayon.
Oh. Oh, eh, normal yun kasi pagka mga ganyan talagang ano. Maraming maraming salamat po sa walang sawa ninyong pagsubaybay sa aking YouTube channel. Ganoon po rin sa Tres Marias, kay Pugong Byahero at sa buong team. Ayan, kaway naman kayo dyan. Shout out, shout out kayo.
Bye-bye.
shout out po sa inyo po lahat. Shout out Daddy Paul sa Davao.
Di, sa inyo, sa... Oh, oh, sa Davao, ikaw.
Shout out po sa taga Davao po.
Alam ba nangyari sa inyo sa Davao?
Apo.
Nagbaha doon.
Hindi ko pa alam.
Hindi alam. Di ba nagbaha? Ang dami nga namatay. Malayo lang doon sa inyong lugar.
Hindi, doon, doon.
Sa, hindi ko alam, basta sa Davao.
Ano, Oriental.
May mga baha. Oo. Doon ata malapit kay Noy
Oriental ah.
Kaya ata.
na lugar.
Mm-mm.
Hmm, kaya nagbaha doon. May nangaputol na tulay.
Ah, sa Oriental. May ano, Oriental.
Bundok kasi, bundok.
Oo.
Dun sa ano pala.
Basta malapit kay Noy. Kay Nonoy. Kay Noy na lugar.
Mm-hmm.
Hmm.
Sa mal, ano pala ng
Hindi ko alam kung saan lugar yun. Kaya ngayon, sina Sir Paul na doon sila.
Davao, ano yata?
Nam, nag-ano sila, na, namimigay sila ng relief good doon sa mga kababayan natin na napinsala ng uh, baha.
Ginto ba yan? Napinsala na baha.
Ayan. Kaya, ayun, sana mawala na yung baha na yan. O, yung mangga ninyo, kinakain ninyo doon?
Ano yun? Ay, ano yung third?
Yung mangga, kinakain ninyo?
Yan.
Ha? Yung padala ng Tito Dinky?
Haba.
Oo, kasi may padalang mangga po si Tito Dinky, galing pang Mindoro. Ayaw ko lang.
Salamat, Tito Denki.
Hmm, salamat. Salamat kayo, Tito Dinky. Shout out.
Salamat, Tito Dinky.
You.
Oh, ayan.
Shout out po sa'yo.
Sabi mo, ubos na.
Ubos na po.
Magpadala ka ulit.
Padala, dala ko ulit dalawang ano.
<laughs> Si Ninita.
Diba?
<laughs> Ano, kamusta? Pa- parang may dinala ko sa school pa.
Walang.
Mangga. Mga paborito kasi masarap talaga yung galing sa probinsya. Matamis, hilaw pa. Parang may natitira pa. Patingin nga. Ayan pa pala. At ingat po lagi tayo. Saan po tayo naroon. God bless po sa inyo.